Ang Allium sativum o mas kilala sa pangalang garlic o bawang sa Tagalog ay isang halaman na mula sa pamilya ng sibuyas. Ang bawang ay isa sa mga pinakakaraniwang sangkap sa pagluluto ng mga Pilipino. Bukod sa pagbibigay ng lasa at aroma sa ating ulam, ang bawang ay mayroon ding maraming health benefits. Tara, samahan niyo akong alamin ang mga nakakabilib na benepisyo ng bawang sa ating katawan. Pero bago yan, kung ngayon ka lang napadpad sa channel na ito ay pindutin na ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong upload. Isa sa mga pampalasa na dapat mayroon sa kusina ng bawat tahanang Pilipino ay ang bawang. Maraming mga ulam ang hindi kumpleto kung walang bawang. Bukod sa nagpapasarap sa nilulutong pagkain ng bawang, ay mabisa rin sa pagpapanatili ng magandang kalusugan. Ang bawang ay ginagamit na noong sinaunang panahon para gamutin ang ilang karamdaman. Ang tanyag na Griyegong manggagamot na si Hippocrates ay inirereseta niya ang bawang upang gamutin ang iba't ibang kondisyong medikal at kinumpirma ng modernong agham ang marami sa mga kapaki-pakinabang na epekto nito sa kalusugan. Isa sa mga pangunahing benepisyo ng bawang ay ang pagiging mayaman nito sa antioxidant na nakakatulong na labanan ang mga free radicals na nagdudulot ng cell damage at aging. Ang bawang ay nagtataglay ng ilang mga sulfur compounds na may antioxidant properties tulad ng allicin, diallyl disulfide at S-allyl cysteine. Ang mga compounds na ito ay nabubuo kapag ang bawang ay dinikdik, hiniwa o niluto. Ang pagkain ng bawang ay maaari ring makatulong na bawasan ang risk ng pagkakaroon ng Alzheimer's disease at dementia. Kaya naman huwag nating kalimutan na maglagay ng bawang sa ating mga lutuin upang makakuha ng sapat na antioxidant para sa ating katawan. Narito ang ilan sa mga halimbawa ng mga sakit na maaaring maiwasan o gamutin ng bawang. Ubo at sipon. Ang bawang ay nakatutulong mapababa ang pamamaga sa lalamunan at ilong. Maaari itong kainin ng hilaw o idagdag sa mga sabaw at sopas. Sugat at impeksyon. Ang bawang ay nakakatulong na mapabilis ang paghilom ng sugat at mapigilan ang pagkakaroon ng impeksyon sa balat. Maaari itong ipahid sa sugat o idikdik at ilagay sa band-aid. High blood pressure. Ang bawang ay nakakatulong na magpababa ng presyon ng dugo sa pamamagitan ng pagpapaluwag ng mga blood vessel at pagpapababa ng cholesterol level. Maaari itong kainin ng hilaw o idagdag sa mga pagkain. Ilan lamang ito sa mga karamdaman na maaaring maagapan o pagalingin ng bawang. Ngunit nais ko lamang ipaalala na huwag gamitin ang bawang bilang substitute o pamalit lalo na sa mga gamot na inirereseta ng iyong doktor.
Mas mainam pa rin kumonsulta sa doktor bago gumamit nito. Maraming salamat at sana may napulot na naman kayong aral sa videong ito. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe.